Oh, hello boss. Ito na nga pala yung kape tsaka yung merienda na hinihingi mo.
Hoy, boss. Salamat.
Mukhang masaya tayo ngayon, boss ah. Ano meron?
Oo, kasi may bago akong kachat eh. Sexy to, tsaka maganda.
Baka naman, boss, pati nga. Panalo nga, boss. Maganda nga yan.
Oo nga eh.
Oh, eh, anong status niyan, boss?
Okay naman, kaso medyo may problema lang.
Eh, ano namang problema, boss? Mukhang okay naman siya.
Sabi niya kasi, gusto niya yung maputi, tsaka pogi. Eh parang sablay yung profile ko dun eh.
Problema yan, boss. Sabit ka dyan. Ba't kasi ibang mukha ang nilagay mo sa profile picture mo?
Kaya nga eh, si James rin yung nailagay ko eh.
Boss, ano ka ba? Lamang lang yun ng isang paligo. Pero, tignan mo, may tsura ka rin naman eh. Okay lang yan, pero ginawa mo profile pic yun. Sabit nga yan.
Pero alam mo, Jello, may naisip ako eh. Pwede ko kaya ilagay yung picture mo?
Ano? Ba't naman ako, boss? Eh, problema mo yan. Huwag mong idamay dyan, boss.
Huwag ka na umangal. Ano gusto mo, picture mo o yung trabaho mo?
Sige, boss. Basta ikaw okay lang. Sige na, pabalik na sa trabaho.
Hoy, Jello! Lalagay ko na yung picture mo dito ha.
Ay, naku. Ang pogi talaga nito. Grabe, walang tapon. <laughs> Buti chinachat ako nito. Mukhang mayaman, parang ang bango-bango. Daddy, ay! May daddy na ako. Mia! Mia, papalika dali. Halika bakla, tignan mo.
Ano na naman yun?
May bago akong tutor.
Ano shooter?
Tutor?
Shooter?
Gaga, basta manliligaw yun na yun. Di ba, Pogi?
Patingin.
Oo.
Eh, asan si George?
Mayaman pa yun.
Hindi naman si George. Asan si George?
Sino George? Wala nang George. Naku, wala naman yung silbi, puro lang yung pa-cute. Anin ko naman yung gwapuhan niya, no? Hindi naman ako mapapakain nun.
Ay, nako.
Tsaka, parang wala naman yung trabaho.
May trabaho kaya yun? Talaga?
Ano trabaho nun? Yun lang yun. Deserve ko yung mga, kagaya ng may mga company, yung mga owner, ganyan ba? Yung mga, kaya kong bilan ng mga gusto ko mga bags, ganyan. Kagaya ng mga Gucci, mga Louis Vuitton, tsaka Chanel. Gusto ko mga gano'n.
Ano, Chanel?
<laughs> Parang mga friends ko.
Ano pinagsasabi mo na TV? Patingin nga ulit.
O yun, ano ka ba?
Nga.
Di ba, Pogi?
Wait, isusumin ko. Wait, eh paano kung, may katabi si Jerry. Eh paano kung ayan yung katabi niya si Jerry? Ayun oh.
Gaga malamang driver niya yan, no? Pangit-pangit.
No, grabe ka naman, boss. Malay mo yun yung boss.
Paano magiging boss yan?
Eh, papayag ka ba? Naging boss?
Paano magiging boss yan? Mukhang di naman dadapuan ng pera yan, no? Diyos ko. Ay, naku. Mag-workout na nga ako, alam mo na. Kailangan mapaganda kasi in the future, imimit ko to. Si ano, my future. Si the one. Sige na.
Bahala ka sa buhay mo. Sige na!
Sige na, Mia, bye na, ha?
Suto, may pa-chanel-chanel.
Naku, tumatawag na. Naku, Jello, Jello, Jello!
Yes, boss.
Tumatawag.
Sino, boss? Client? Sagutin mo, boss.
Hindi, yung sinasabi ko sa'yo yung ano, maganda tsaka sexy.
Eh di sagutin mo, boss. Eh, chicks mo yan, di ba? Sagutin mo.
Eh, yun nga yung problema. Di ba nga yung picture mo yung linagay ko? Baka ikaw pwedeng ikaw muna yung sumagot. Tumatawag na ulit. Bilisan mo, sagutin mo na.
Sige na, sasagutin ko na. Okay. Hello, Leia. Pasensya na ha, hindi ko kagad nasagot. Busy kasi dito sa office.
Eric, gusto ko lang naman malaman kung ikaw talaga yan.
Oo naman, ako to. Nakasagot na ako kasi nakita mo na yung tsura mo, di ba? Ako to.
Grabe, gwapo mo pala. Mas gwapo ka pala sa video kaysa sa picture. Uy, by the way, baka pwede naman tayo magpunta minsan. Huwag nakakaya ako pa yung nagyaya. Alam ko you're such a busy person, pero baka pwede naman na lumabas tayo.
Ay, ako, ang gawin ko. Sige. Wala problema. Mag-set ka na ng araw ng oras. May ipagkita ko sa'yo.
Hindi naman ako nagmamadali, pero okay lang ba bukas na? Sige na ha, bukas na lang ha. Treat mo.
Bukas ka agad? Agad-agad? Sure ka ba bukas? Wala akong problema sa akin. Kahit mamaya nga eh. Sige, bukas, magkita tayo.
O sige, isend ko sa'yo yung location ng restaurant ha. Favorite ko yun. Kaya lang hindi pa ako nakakain. Pero favorite ko yun. Kasi alam mo, sikat na sikat na restaurant yun.
Oh, sige, no worries. Don't worry, I'll meet you. Bukas na bukas, magkikita tayo, okay? Sige na, Leia. Pag-message na lang ako sa'yo, ha? Kasi medyo busy dito sa office eh. Sige. Ingat ka palagi. Boss, paano ba yan? Gusto makipagkita, bukas na bukas kagad. Tsaka wala akong pera. Eh, hindi mo pa ako sinasahuran eh.
Magkano? Anong bahala ka na? Magkano ba gusto mo?
Hindi naman yung tungkol sa pera, boss. At saka, sabi tayo niyan. Malamang sa malamang, sabi tayo niyan.
Ano ba talaga gusto mo? Trabaho mo o yung date mo?
Ah, sige, boss. Wala problema. Bukas na bukas, uwi ko siya. Sige na, boss, ha. Uwi na ako.
Yun? Kinis mo ako? Hi, Tia! Alam mo, magkikita kami ni Jerry.
Agad-agad!
Oo. Tingin ko siya na talaga yung the one. <laughs>
Tanong ko, pang-ilang gawan mo na ba yan?
Ah, basta. Basta ito talaga. Feel ko siya na talaga yun.
Ano mo naman nasabi? Nakita mo na ba?
Oo, kaka-video call nga lang namin kanina eh. Sayang di mo naabutan.
Okay. Sabi mo.
Uy, baka pwede sumama ka naman bukas para may kapartner yung driver niya.
Ha? Yung driver talaga? Sumama mo talaga?
O, ano ka ba? Bagay kayo noon. Bagay kayo noon.
Okay, fine. Salamat ka, kaibigan kita. Tsaka, Eh, anong problema doon kung driver siya?
Mas marangal yung trabaho niya. Whatever. Ay, naku, Mia. Wala ka talagang taste. Tsaka mga...
Boss, paano yan? Anong setup natin?
Basta ganun pa rin. Papakilala ko pa rin na ikaw yung boss. Tapos ako na magpapakilala sa sarili ko.
Sa bagay, boss, magugustuhan ka nun. Eh, mayaman ka eh. Tsaka isa pa, boss, ang pogi mo eh. Tignan mo yung itsura niya, no? Mala James Reid.
O talaga, sip-sip ka talaga. Sige, sige na, alis na tayo. Get the car.
Ginagawa mo? Uy, Lea, ano ginagawa mo?
Wala. I'm just practicing my beautiness, you know.
Weirdo mo. By the way, asa na ba sila? Ba't wala pa sila?
Ano ka ba? Ganun talaga mga mayayaman. Mga busy person kasi sila.
Baka naman nag-taxi lang sila.
Sira, andyan na sila.
Sorry, I'm late. Ang layo kasi ng parking eh.
Okay lang yun. Bakit ikaw ba nag-parking? Asan yung driver mo?
Ako yung driver, I mean, ako yung nag-park nung... Ay, hindi, I mean, sinamahan ko yung driver ko na mag-park. Malayo, kaya natagalan kami.
By the way, I'm Leia.
I'm Jel, I mean, Jeric. I'm Jeric.
And this is my friend Mia.
Hi, Mia.
Irereto ko nga pala siya sa driver mo.
Ireto mo sa akin? I mean, sa driver ko. Si Mia. Hi, Mia. Nice to meet you.
Hi.
Hoy! Siya yung para sa driver mo. Ako yung para sa'yo. Dito ka nga.
Ah, I'm sorry, I'm sorry. By the way, umorder na ba kayo?
Hi guys! Sorry I'm late.
Okay lang, sir. I mean, Jello. Okay lang, Jello. Okay lang, Jello.
Siya yung driver mo?
Oo, siya yung driver ko. Siya yung driver ko. Meet my driver, guys.
Uy, Mia, oh, siya na yung driver. Oh, siya na yung bagay sa'yo.
Grabe ka naman. Kakaya ka naman, besh.
Uy, grabe. Totoo naman eh. Huwag kang KJ.
Ah, oo nga, ako nga pala si Jello, yung personal driver ni Jerry.
Mukha nga. Itsura pa lang, mukhang di ka na nilalapitan ng pera. Uy, sorry ah. Pero it's true.
Grabe ka naman. Mukha pang lait ka. Nakakahiya ako. Akala ko na nga dyan.
Ah, paano sir? Alis muna ako.
Sige, sige.
Ayusin ko lang yung parking doon. Ah, Leia, nice to meet you nga pala. Ah, sige. Ano, alis muna ako ah.
Oh, sige, sige.
Hayaan mo na sila. Bagay naman sila eh. Mahalaga yan sa atin.
Leah, actually may aminin ako sa'yo eh. Ang boss ko is si Jeric talaga.
Oo nga, hindi ba? Ikaw si Jerry? Ikaw si Jerry, di ba?
Hindi. Si Jeric ang boss ko. At ako ang personal driver niya. Ako talaga si Jello.
Ha? Sinasabi mo yung driver yung mayaman?
Oo, Leah. Si Boss Jeric ang isa sa pinakamayamang tao dito sa bansa natin. Tsaka, nakita mo naman yung gesture niya, di ba? Halatang wala siyang gusto sa'yo. Tignan mo yung pakikitungo niya kay Mia. Halatang mas gusto niya pa si Mia kaysa sa'yo eh.
So dapat pala siya yung kadate ko ngayon.
Oo, Leah. Pero huwag ka nang umasa. Kasi hindi siya pumapatol sa gold digger na katulad mo. At mas lalo naman ako, no? Hindi ako papatol sa gold digger na katulad mo. Diyan ka na nga.
Ganda ng view, no?
Ah, ikaw pala yan, Jello. Kakayaman pero pasensya ka na sa inasal ni Leia, ha?
Okay lang yun, Mia. Ano, gusto mo ba mag-road trip?
Bumbong? Excuse me?
Ikaw talaga, funny ka talaga. Ano, tara na.
Boss Jeric, Mia, alis na ba kayo? Hatid ko na kayo.
Wait. You mean boss?
Oo, Mia. Siya talaga ang boss ko. Si Boss Jeric. At ako yung personal driver niya. Ako nga pala si Angelo.
Oh my.
Ano ba yan? Boss, hatid ko na ba kayo?
Ako na lang bahala. Ako na yung susi.
Sige, boss. Ingat kayong dalawa.
Saka nga pala, Jello. Taxi ka na lang. Tara na.
Ano ba yan? Mag-taxi? Eh, wala akong pera pang taxi. Lalakad ako na ito.